Kasama po natin ang mga bikers, meron diyang mga international bikers. Ito po ay uh, inorganisa ng Department of uh, Tourism, Mimaropa. Sila yung uh, gagawa ng uh, packages para po sa ating uh, Marinduque Loop. Ito ay uh, binubuo ng uh, mga bikers po mula sa iba't ibang mga bikers o mga uh, asosasyon sa buong uh, bansa. At uh, sa kasalukuyan ho ay ating uh, minomonitor sapagkat ito ho ay gagawa ng uh, promotional video ng Department of Tourism Mimaropa. Sa kasalukuyan ho ay uh, sila ay uh, umarangkada na mula po ito sa Balar at sa Marina Hotel kung saan sila ay uh, uh, yun ang kanilang nagsisilbing accommodation. Ito po ay tatlong araw kung saan ay lilibutin ang iba't ibang mga tourism destination sa ating pong lalawigan gamit lamang ang kanilang bisikleta, ang kanilang mga bisikleta. Titingnan po nila kung uh, uh, ano, ano ang mga magagandang puntahan dito sa Marinduque na komportable at the same time mag-e-enjoy ang ating mga siklista. So, meron din po ata ng mga kasama dyan mula sa local uh, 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 mga lokal na mga siklista. Uh, pero karamihan po niyan ay galing po sa kabila dahil uh, ang nag- nag-organisa nga po nito ay ang Department of Tourism Mimaropa. So, uh, yan, ngayon po ay patungo na sila at kasalukuyan ho nilang binabaybay itong barangay uh, Laylay at magtutungo na po sila dyan sa may Kawit, ah sa may Kawit tuloy, sa may uh, Kapitolyo, yan. Sa may Kapitolyo dahil doon isasagawa ang pagpuputong para naman sa ating mga bisita, para sa ating mga panauhin. So pag sisapit siguro doon sa may harapan ay uuna ako. Uh, antabayanan lamang ho natin ito mula dito sa Balaring hanggang sa Kapitolyo dahil isasagawa nga po doon ang pagpuputong. Medyo hindi lamang natin nabilang ano kung gaano karami itong mga siklista na ito. Pero more or less parang mga nasa one, two, three, four, five, parang mga twenty ano po ito na siklista. Uh, again, iba't ibang mga organisasyon, mga kilalang organisasyon po ang uh, mga ito ano Naka, nakita natin yung isa nating kaibigan na nakapanayam na before. Parang isa siya sa mga pioneering noong uh, at advocate ng uh, uh, siklista sa atin pong uh, probin uh, sa buong Pilipinas, sa buong Pilipinas. So uh, yan po ang ating ginagawang pag-monitor uh, at pag-antabay. Hanggang ano lang naman po ito, hanggang Kapitolyo. So nandun sina Abodi, oh, nagapalipad <laughs> ng drone. Grabe yung kanilang ano, yung uh, so so uh, dire-diretso tayo, lapit-lapit tayo ng konti sa kanila. Pero dapat ano, ay naku, yung tricycle ay dun umano ay inunahan ako ng tricycle ano. So nandito na po kita sa may Laylay at uh, malapit na kita sa may Bangbangalon. Bangbangalon, yan, didikit, madikit lamang kita doon sa mga siklista ano, kasi may mga nahuli, no? Special show. Yes, nandito na kami, malapit na kami sa may Kapitolyo.
Dahil, yung ano, yung, yung, yung battery ng, tawag ng Canon,
Ay ano?
yung battery ng Canon, pwede mo i-charge dun sa, sa van, dyan sa van na ano mo, may saksakan doon dyan sa atin sa Adrian.
Ah, si Red, si Red. Wala pa si Red. Baka nandun pa sila sa may ano, hindi nakita ko. Nauna ako eh.
Sige po, sir.
Abato ko na lang kay Red mamaya. Sige, thank you, thank you. Ah, nakalimutan ko pala, Sir Jobs, makuha rin kayo ng mga clippings sa baba ha. Habang uh, pagkatapos sa ano, makakuha din kayo ng mga clippings. Yung habang papakita niyo yung mga, lalo na yung papasok na sa may Kapitolyo, maganda yon.
Copy po, sir, copy.
Yan, malapit na. So, unahan lamang natin sila dahil malapit na sila sa may Kapitolyo. Pagsapit nila doon sa may, ano, pagsapit nila doon. Hi to Dream Favor Travel and Tours. Maraming salamat sa Dream Favor Travel and Tours dahil uh, sa pagsisiguro na maayos dahil uh, ang uh, magiging takbo at ruta ng ating mga siklista na gagawa nga po ng mga promotional packages para maging isang maging isang ganap na uh, tourism, uh, hindi, ang tawag doon ay ano eh, yung parang uh, friendly para sa mga siklista ang ating uh, lalawigan. Yan. So bali parang uh, ganon ang uh, inisyatiba at ganon ang layunin o pako, pakay nitong aktibidades po na ito. So parang uh, nais nating i-promote o nais ng Department of Tourism Mimaropa sa pamamagitan ng, of course, ng provincial government, katuwang ang uh, Dream Favor Travel and Tours na mula noon hanggang ngayon ay uh, talagang uh, ang pagpupursige na i-promote ang lalawigan ng Marinduque ay uh, abot-abot, ano, sagad-sagad. So, malapit na sila sa Kapitolyo.
Kaya tayo po ay dediretso na. Hi kay Janet Maso Manggao, nanonood. Hello, special shoutout sa iyo, kabayan. O, nandito na kita sa May Laylay at pa-approaching to Bangbangalong, Bangbangalon to Santol, pero makanan kami pagdating ng Kapitolyo. O, tunay nga po na ang ating lalawigan, dahil sa ito ay paikot, ano, paikot ang ating lalawigan, ay uh, maganda talaga itong lugar para sa mga uh, cyclist, ano, para sa mga siklista. So, para makita lamang natin yung pinakaharap, medyo una-una tayo ng kaunti. Yan. So, kaya lang parang delikado na ako. Madami sila eh. So, yan po. Hi, special shoutout yung mga nag-comment po. Pwede kayo mag-comment para banggitin ho namin kayo dito sa ating live feed. Yan. Magandang umaga. May mga babae rin sila nakasama. O, yun, oh. Makikita at malalaman natin ang kanilang stamina dahil uh, iba't iba po ang kanilang magiging ruta. Uh, nakita ko mapunta sila sa Torrijos, papunta ng Buenavista, Gasan, pero mag-aikot sila yan. So na, na-signal na, ibig sabihin papasok na tayo sa Kapitolyo. Yan, so hindi lang natin nakita yung pinaka pagpasok nila, sana maganda, ano. Yung pagpasok nila dito sa may Kapitolyo. Maganda yan. So ayan, papunta na po kita sa Kapitolyo, mga kababayan. Papasok na kita dahil dyan naman isasagawa ang putong. Ang putong para sa ating mga bisita. Yan. So ayan si Sir Jobs and Sir Abodi nasa ground. Dire-diretso na po kita. Yan. Welcome! Yan ang ating mga welcoming committee sa pangunguna ng ating Governor Presbitero Velasco Junior Tatay Gov. Ayan. So nandyan si Tita Susan at uh, naka ano sila? Naka yan. So nandito na po tayo. Thanks for sharing and God bless. Uh, ingat po kayo sa daan. O, medyo maulan lamang po ngayon, pero everything is doing uh, well naman at uh, tolerable, tolerable tuloy ang ating uh, ano, ang ating uh, ang uh, panahon pala. Ano bang tawag doon? Ah, okay naman ang panahon dito pala.
Sir, dito na po kami sa ano, Capital.
So doon tayo mag-park para bigyang daan. Ride safe po, Kabayang Wilson, Mascareñas, Hisuli. Yan. Hanap tayo dito. Dito tayo. And again, salamat sa Dream Favor Travel and Tours sa patuloy na pag-oorganisa ng uh, ganitong mga kahalintulad na mga inisyatiba para naman mas maipromote pa po natin ang ating lalawigan ng Marinduque at maipakita ang mga magaganda na lugar at tunay nga pong ipinagmamalaki ano dito sa ating probinsya. So, uh, Yan, so pupunta ho tayo ngayon. Nandito ho tayo sa harap ng Kapitolyo. Nandiyan sila. Ay, kailangan ko palang kunin lang natin ang ating lapel para mas maganda ang ating broadcast. Okay. Kuha tayo ng isang. Yan, nandiyan na sila. Ingat po kayo sa biyahe. Hanggang dito din lamang naman ako dahil uh, ako po ay uh, maano, ma mag-opisina naman. Sinamahan lang natin sila. Naku, nasaan na kaya sino ano? Si Randy. Randy? Nasaan na kaya sila Randy? Oops, yeah. Dapat nakita natin sila Randy. Parang naka-live na rin ata sila sa Marinduque News. So, ingat po sa pag-bike. Naku, nasaan na kaya si Randy? Oops, yeah. Mas lamang ito ng kaunti. Oops, yeah. Oops, saglit daw po. At uh, nawala yung aking... Oops, yeah. Ah, yeah. Yan, so hindi natin nakuha sila Randy. So, nandyan sila sa Kapitolyo. Si Randy. Yan, so uh, pilot ang tawag po pala dito sa inisyatiba na ito ay pilot testing Marinduque Cycling Experience. Inorganisa nga po ng Department of Tourism Mimaropa, katuwang ang ating Dream Favor Travel and Tours, ang Marinduque Cycling Experience, ang uh, Mimaropa D O T through the new brand Love the Philippines, and Marinduque Provincial Government through our Marinduque Provincial Tourism Office. So yan, good morning. Napakaganda na ating Kapitolyo. Bagamat kahapon ay uh, ang pag-ulan talaga ay dire-diretso, pero natutuwa naman ho tayo dahil sa mga oras na ito ay napakaganda ng ating uh, panahon at uh, hindi natin nararanasan ang uh, mga pag-ulan. So nakigdo na base sa forecast ay uh, uh, sa mga susunod na mga oras ay ating uh, mararanasan nga po ang uh, pagbuhos ng ulan. Pero uli ano, hindi naman ganon kalakas. At sana naman dun sa mga lugar kung saan ay unang bibisitahin lalo na ngayong araw, sana naman ay uh, hindi uh, nila maranasan.
uh, sa maghapon na ito dito partikular sa bayan ng uh, sa bayan ng ano sa bayan ng uh, Boac, dahil mag-iikot ho sila sa katedral, tutungo sa ilang uh, mga kabahayan, old houses, at the same time ay dito sa poblasyon ng uh, Boac. So basically in So good morning po once again. Mamaya nga po isasagawa na ang putong. So ini inaantabayan na lamang ang ilan pang mga kasama nila dahil medyo may mga nahuli na mga na mga na mga ano na mga painasikaso kanina. Kaya ah naka-live ka rin pala. Ah, naka-live. O kunin mo na lang. Sino yung naka-live kaya sa studio? Sa Marinduque News ka rin naka-live? Diretso ka sa Marinduque News?
Personal account ko, sir. Personal account.
Oh, sa so uh, uh, local media, yeah, local channel, cable, three channel three.
Ano ito, local channel?
So, antabayan na lang muna natin. Nasa sasakyan yung ating ano, kaya medyo mabagal. But anyway, tayo po ay uh, tuloy-tuloy ang ginagawang special coverage para dito sa... Hindi. Humina ang signal, humina ang signal. Ayan, ayan. Natin, ah. Panayamin natin si Mark. Tutukan mo rin si Mark. Ah, kapanayamin ko si Mark. Go, man. So, nag-aayos pa sila. But uh, basically, yan, yan.
Oh, dito na lahat muna.
So, yan po. May mga babae rin. Ilan ang mga babae dito? Siguro mga nasa isa, dalawa. May mga babae rin sila mga kasama. So, for sure makikita natin ang kanilang stamina. Nasaan na si Randy kaya? Randy. Randy, Randy. Dini ka na lang hawaki.
Sir, excuse daw po.
Excuse lang.
three, two, one. Ready po, ready. Ready.
So, one, two, three, four, five, six. So, bali, nasa more or less fifteen. fifteen.
seventeen yata?
seventeen. Mm. More or less. seventeen.
Ah,
More or less twenty. In short. Or seventeen in specific.
seventeen ang sabi sa atin ni Ate Susan. Ha.
Okay. Okay.
Pwede po maganito kayo? This sign.
Yeah.
Ready po. three, two, one.
Wait lang, wait lang. Okay, ready po, smile. One, two, three. Isa pa.
Wala, finish ko na rin siya. Ah, oh, ay, off mo na yan. Mahina eh. Naka-live naman ako dito diretso. Yan. So, eto si Mark, nakapanayam natin. Hello, Mark! Sorry na abala natin. So, Mark, uh, kumusta yung experience mo traveling from Manila uh, to Marinduque?
Um, it's my first time to travel going here. So especially, ano, it's a different experience. Ngayon lang ako nakasakay ng Roro ulit going to Marinduque. Okay naman po, um, maayos naman yung travel namin. Medyo maalon lang kapag gabi, but uh, uh, all is good. Masaya naman kami naka, nadating ng safe.
Mark, anong ano nyo, anong organization nyo? Meron ba kayong uh, organization?
Yes, um, I'm actually uh, representing G T Bicycles Philippines and R D Cycles. I'm an, uh, an ambassador. And uh, I'm joined. I joined the National Bike Organization to, to be in this event to experience the packages of bike tour, touring and bike tourism here in Marinduque. So I'm very honored.
Uh, so basically, anong inaasahan ninyo at ano ang uh, output na uh, mangyayari uh, after your three days experience here in the province?
So basically, we are trying to, um, to assess and eventually promote the bike tourism here in Marinduque because we are actually cyclists. I'm, I race mountain bikes during downhill, so talagang I, I'm aware of the impact of the tourism sa mga lugar na pinupunta namin and as well as this sa Marinduque. Um, after this, we're uh, hoping to push and boost the bike tourism and hopefully we, with our networks, our influences, ma-invite namin yung mga tao to go here and be able to experience what we're about to experience ngayong uh, this coming three days.
Bakit hindi na lamang yung common, yung ordinary na sumakay sa mga uh, four wheels, mas makomportable pa? Bakit kailangan bisikleta ang pinopromote ninyo?
Well, number one, um, it's uh, friendly sa environment. Number two, iba yung experience po na makapunta ka with your own uh, effort, with your bike, and uh, first hand po ma-experience mo yung makita mo yung view ng uh, wala sa loob ng sasakyan and ma- makahalag, langhap ka ng fresh air. It's a very uh, different and unique experience po na dapat I think ma-experience po ng bawat isa.
Hindi, Mark, hinihintay ka na doon para sa photo.
Okay, sige. Thank you po.
Salamat. Thank you, Mark. At uh, ikaw ang maghawak. Ayun, game na doon na sila. So, puputungan po muna ang ating mga turista. Pilot testing. Ate Banji, kakanta na na. Ikaw po. Bida na naman si Ate. Joke lang, narinig. Hindi ako doon kasali. Ako taga rito. <laughs>
Sila, sila. Narito po kami, panauhing dangal, tinugtog na namin, instrumentong taglay. Narito po kami, panauhing dangal, tinugtog na namin, instrumentong taglay. Ugali ng una, at magpakailanman, salubungin, aliwin, kayong aming panauhin. O kawili-wili, panauhin tiwasay, kayo ay dumating sa buwan na ito. O kawili-wili, panauhin tiwasay, kayo ay dumating sa buwan na ito. Ang tayo ng pakay, samahan niyong ngalan, ipakita sa inyo itong aming lalawigan. Di man kami dapat sa oras na ito, ang nasa'y magdiwang sa pagdating ninyo. Di man kami dapat sa oras na ito, ang nasa'y magdiwang sa pagdating ninyo. Anong rito oras, panahon, ating malas, anong sangkakarilan ditong lugar na mapalad, ang lugar na kawili-wili sa inyo nabubunyi. Panauhin ay pinupuri, ang pagbabalik minimithi. Nang kami dumating sa inyong harapan, agad sinalubong ng kaliwanagan. May dalawang anghel na namamagitan, tig-isang kandila ang hawak sa kamay. Kami po'y may dala na mga korona, sa kamahalan nyo ay natatalaga. Ang kasama nito'y marikit na pala sa punong bulaklak na kaaya-aya. Lakad mga kasama, tayo ay sumulong Sa ating panauhin. Patuloy.